Tubig. Eh, ang main drainage ng buong Quezon City, Valenzuela, Navotas, Malabon, Obando, Tullahan River. Isa lang yon. At meron ko mapa. Eh, dinron. Wow! May bomba na nahanap. Ano? Tinakpan pala yung Tullahan River ng ilog. Nilagyan, ito yung ilog. Nilagyan mo na ng sheet pile. Di ba sikip na? Tapos tinayuan. Ginawang parang karsada. Ginawang housing. Tapos tinayuan ng eskwela doon sa paliko. O paano dadaan yung tubig?
Nung tinawag sa akin nung nagdo-drone, hindi ka ako totoo yan, bawal yan. Boss, totoo yan. Oy, kunan nyo ng ebidensya, video nyo. Niliparan ng helicopter kahapon. May kompletong video yan. More than 1 kilometer na tinakpan. Pare ha, hindi 10 meters ha.
Grabe, 1 kilometer.
More than 1 kilometer na tinakpan at niliitan yung Tullahan River. Nakalimutan nila yung Tullahan River, ito yung drainage ng La Mesa Dam. Pag may bagyo, nagre-release ng tubig, isa lang ho labasan niya papuntang Manila Bay, Tullahan River. O di nahanap yung problema. Ngayon, kailangan natin ebidensya at proof. Meron tayo ngayon, mamaya, papakita sa inyo at bibigyan ko kayo ng mapa. Iba yung
Mabuti. Grabe yung butas oh. Laki. Tingnan nyo naman to guys.
Ano to, Tullahan River, no?
Oh, Tullahan River.
Sa ano,
Quezon City. Parang ano na to eh. Parang tawag na boundary ng Fairview tsaka Quezon City. Isipin nyo yun, no? Wala man lang kabakal-bakal sa ilalim. Oh. Ito yung sinasabing ano eh. Maraming semento pero walang bakal. Hindi mo naman masabing kunting bakal. May mga bahay pa naman, mabuti hindi nag-collapse yung bahay, no? Grabe, laki yung butas, oh. Sa kabila kaya?
Kabaan to ng Commonwealth. So ito, ano to eh. MRT 7, ayan o. MRT 7, papuntang Fairview. Ayan, papuntang Fairview na to. So ito papuntang Quezon City. So ito, yan, yan, yan. Yan, tawid dyan papuntang ano na yan guys, yung Tullahan River, papunta na yung ano, Malabon. Yan, papuntang Malabon. So ito na nga, balik tayo dito. Isipin nyo guys, no? Yung ginawa mong ano, pagtitipid, kalikasan na mismo yung magbubulgar. <laughs> Kaya wala talagang baho na hindi lumalabas eh. Parang sa kabila rin yata, ano? Parang gumuho din yata sa kabila. Puntahan nga natin. Ayun guys, dito tayo sa kabila, kabilang side. Doon tayo kanina galing eh, sa may ilalim ng MRT 7. Ayan oh. So ito na yung kabilang side. Doon din sa unahan guys, ayun oh. Kitang kita dito eh. Kita ba? Oh, yung kita oh. So nasira din. Yun, dami palang sira dun. Maraming sira nga siya guys.